Hello, good afternoon guys. Ah, guys, welcome to my channel. Ayun guys, dito nga pala kami sa Niyogan ulit. Ayan, marami kami na nandito ngayon. Ayan guys, nauna na yung mga kapatid ko tsaka pamangkin ko. Ayan. <laughs> Na, namisita lang, titingnan ulit kung ano. Ah.
Ah, mulay na eh.
Ay, amo itong didat ko andom.
Oo, tapos dito.
Hmm.
Malinis na yun, pero na, oh, oh, talaga hapon eh.
Ah.
Meron natabulan.
Oo, siyempre.
Oo, oh, pinatong ka rin ng mga kahoy, pinanmulod na.
Ah. Ayan, damo <laughs> patakuan.
Ano kami tiya?
<laughs>
Bye-bye, Mama.
Oo, sige daw. Ayan guys, oh, mga mababa pa yung damo.
Baboy palahira.
Oo. Ayan, mangunguha kami ulit ng pako.
Maula ka ni mana.
Oo, sige.
Nakatuan ni kami.
Ayan. Mamo, peke bumisita ka. <laughs>
No, sarin ko nga ni, di dak magbabalay.
Ah. Ay, dinhi. Kay dito kan manurumi.
Di da ako kun pag ano.
Ah, din dapit itim. Hain pa hati di da ano.
Ay.
Iton.
Ini daw ko din.
Ay, yan ang pagitan.
Ay, ni nga, di na ini sakop nga lupi nga taas.
Am, ambot nga haw. Diyan.
Eh, di na kami ito ng balay.
Ah.
Ano yun?
Ayan pala.
Ada ka ni mana?
Oo, sige.
Bangin maglabada kami dito kung may bunak na ko.
Ah.
Wala kang tabukan di da.
Ay, sige. Ayan guys, bali dito kami. Sabi ng kapatid ko dito daw siya banda. Magbabahay. Ayan. Ayan, dito si Jaime. Mangunguha din kami ng pako. Ayan, good afternoon guys. Good afternoon sa inyong lahat. Ayan, bumisita ulit tayo. Omi, oh, dalhin mo to. Ayan. Kasi may dala ako na cellphone. Kukuha na lang din ako ng pako. Titingnan natin doon yung ano. Titi, uh, titingnan namin guys yung mga itinanim namin. Ayan, kukuha na rin tayo ng pako. Ayan. Oh. Kasi para may gulay kami. Ayan. Mamaya. Ah. Maraming pako dito. Ayan, ito. Ayan guys. May panggulay kami. Harasan mo yung daanan natin.
Yan, tagal ko na rin guys na hindi nakakain ito. Ayan, manguha kami ngayon. Ayan, ito pa lang. Kaya ano guys, pumunta kami dito na nakabuta. Ah, kaya ganun. Kukuha tayo ng kukuha. Oh, hinay lang. Hmm, tama na. Dito, oh, may kukunin ako. Teka lang. Sino yung nandyan? Sino yung nandyan? Andyan pa sila? Si Dumi naman yata yun. Hmm. Okay na yun eh. Sino yun? Sila Dumi? Ha?
Hmm.
Ah, ay tiningnan nila yung ano. Ay. Kanina nga pala guys, galing kami doon sa tiyahin ko. Kasi piyesta sa kanila. Ayan, at tumuloy na rin kami dito. Ayan, bisitahin namin yung mga pananim namin, anong taas na. Ayan nga pala yung papaya. Yan, bumunga na siya kaso maliit pa.
Ayan guys, marami oh. Saimi. Nagano. Naglilinis. Tingnan mo yung ano, yung kinukuha mo. Ayan guys, marami na akong nakuha. Parang, parang dinaanan ito dito ah. Ng ano. Ay, anong ano yan, may anong prutas yan? Lansones. Ayan na guys, yung lansones. Ayan. Nililinisan namin yung puno. Ito naman yung langka. Ayan.
Parang ginawang daanan ito ng ano, karumata. Ang bilis tumaas ng ano. Ang bilis tumaas ng damo. Ayan o, dito sa gitna maraming gulay na pako. Ayan, dito tayo sa gilid guys. Dito tayo sa dinaanan. Mi, kuha ka nga ng ano, ng, oh, marami na akong nakuha oh. Kuha ka ng ano, ng saging, daw ng saging. Ito yung tuwang-tuwa ko dito guys. Pumupunta. Yan na. Matataba yung pako. Ito mi oh. Hmm? Oh, ay ano mo? Hmm? Hmm. Ilagay mo dito. Oh. Oh. Diyan muna natin guys ilagay. Kuha tayo pa dito. Ah, karumata yung duman dito guys. Hmm. Yan, meron sana kaso madumi. May putik.
Ayan. Ito na yung ano, mangga. Ito. Ah, dapat hindi ito dinaanan dito. Oh. Ito yung ano, yung ano dito, butas eh. Yung ano noon, yung tawag nito, yung anuhan ng nyug. Ito yung tinatawag na tapahan. Ayan. Dito dumaan yung karumata. Titingnan pa namin yung ibang tanim namin dito. Uh, may tanim na ito kaya dapat hindi na ano, hindi daanan. Hmm. Ito mi oh, yung mangga mi oh. Mi, yung mangga oh. Ayan, pag medyo makaluwag-luwag guys. Bali, pupunta rin kami dito, maglilinis ulit. Ha. Ayan, matataas na yung damo tsaka oh. Ayan oh. Parang hindi na nag-okay ulit yung mga ano, suha. Ngayon tuloy tayo guys sa pangunguha ng pako. Hmm. Ito dito, naku. Nagano yung ano talaga. Parang hindi nag-okay. Ayan. Bakit? Bakit kaya nag-ano ito oh? Linisan nga natin guys. Oh.